Para po sa seryoso at mas malalim na usapan tungkol sa ating laban sa West Philippine Sea, rekta yung tutugunan ni Attorney Chel Diokno sa segment na No Joke Kay Chel Diokno. Take it away, Attorney!
Grabe naman yan, Elaine, ano, inaapi tayo, inaabuso tayo sa mismong bayan natin.
Ay, ang saklap, Attorney. Mm.
Yung, yung dugong Batanggenyo ko, eh, medyo umiinit na.
Mm. Medyo nabubuhay.
Ay, nako.
Mm.
Alam nyo, mga kaibigan, ang issue ng West Philippine Sea, hindi lang po yan issue ng mga mangingisda natin at ng Coast Guard. Issue po natin lahat yan. Alam nyo ba, yung mga isda natin, yung galunggong, yung tuna, yung tanggingge, danggit, marami dyan galing sa West Philippine Sea. Magkano ang galunggong ngayon? Alam nyo ba? Bah, chinek ko yan.
Mm.
Ang galunggong ngayon, umaabot sa two hundred fifty hanggang three hundred pesos kada kilo.
Ang mahal, Attorney.
Yes, pero tanong, noong twenty sixteen, magkano yon?
Mm-hmm.
Ah, one hundred twenty pesos lang.
Okay. Wala akong idea. Mura naman pala.
So, ang tanong natin, eh bakit tumaas ang presyo ng ganyan?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil ang fish, ang fish catch na dapat napupunta sa mga lamesa natin, napupunta sa China. Kaya hindi lang po ang mga mangingisda natin at Coast Guard ang dehado. Lahat tayo nagiging second-class citizen mismo sa sarili nating bayan. Kaya alam niyo mga kaibigan, masakit talaga sa akin na wina-water cannon tayo sa sarili nating bayan. At mas masakit, mas masahol pa, mas mabaho yung mga Pilipino na dumedepensa pa sa China. Siguro sa mga bata dyan, hindi nyo pa alam yung salitang makapili.
Mm-hmm.
Mga kabataan, baka hindi nyo pa nagigets yung, uh, salita na yan. Yung makapili, ang, ang ibig sabihin niyan, yung mga nag-traidor sa atin ng World War Two, nung, nung sinakop tayo ng mga sundalong Hapon.
Mm.
Ngayon, malungkot man sabihin ay meron tayong mga bagong makapili. Sila pa naman yung nagsasabi na kaibigan daw natin ang China. Huwag daw natin silang aawayin. Kaibigan? Ano yun? Joke? Kaibigan nino? Naku, eh, umiinit na dugo ko. Unang-una po, hindi po garden hose ang ginagamit ng China, ha? High-powered jet stream water cannon. Deadly po yan. Nakakapatay po yan.
Kaya alam mo, Elaine, na-imagine ko eh, yung conversation nila eh.
Yes, attorney. Mm-hmm.
Yung sabihin ng China, friends tayo ha? Kaya I will water cannon your coast guard. Okay? Ang sasagutin naman ni Makapili ay, no problem, sir. I will tell our friends na, I will tell our people na friendly water yan. Pampalamig sa sobrang init ngayon.
Mm-hmm.
Sagot naman ni China, yes, thank you. Sabay abot ng sobre. Kaibigan? O siguro nga, kaibigan ng mga makapili. Pero hindi po natin kaibigan yang mga yan. Hindi to joke, no? Panloloko at panlilinlang is what it is. Yung mga tunay na kaibigan, eh, nirerespeto nila yung teritoryo natin. Yung mga tunay na kaibigan, nirerespeto nila yung sobre- soberanya ng Pilipinas. Pati kalikasan natin, igagalang nila yan. Hindi natin friend ang China. Sila ay bully. Kaya, ang tanong siguro, Elaine, eh, ano kaya ang solusyon sa problemang yan?
Mm, yes, attorney.
Di ba?
Mm-hmm.
Maraming nagdedebate dyan kung ano ba dapat ang gagawin.
Mm-hmm. Opo, opo.
May kilala ba kayong nabully sa school? Palagay ko, maraming nabubully sa school eh. Eh kung ikaw kaya ang nabully, tapos lumapit ka sa nambubully sa inyo, please lang po, wag nyo na ako ibully ha.
Mm-hmm.
Tingin nyo ba? Eh, titigil na yung bully na yan? Bay, tingin ko, lalo pang maengganyo yan mambully. Pero kung ang buong school community, mga magulang, mga teacher, mga administrador, pati mga ibang estudyante, ay magsama-sama, kausapin nila yung bully. Ayun, palagay ko, titigil na yan sa pambubuli.
Mm-hmm.
Ganon din po sa West Philippine Sea. Kausapin natin ang Indonesia, ang Vietnam, ang Malaysia, ang Brunei. Agree tayo, buong Spratly area, Marine Protected Area. Agree tayo, buong Spratly, walang sundalo, walang armas, civilian only. At sama-sama natin harapin ang China. Tingnan nga natin kung mambubuli pa yan. At sa mga hayupak na mga makapili na yan, tigilan na ninyo. Mga hayop kayo. Kala nyo makakalusot kayo? Dito joke, no? Palapit na ang inyong araw ng pananagutan. Sorry, Elaine, Medyo na ano tayo, pero back to you.
Mhm. Mhm. Attorney, masyado ka namang, ah, high blood ngayon, eh, parang hindi ka chill ngayong, ah, gabi, ah.
Oh, so oo nga, sorry ah, pasensya na at ah, medyo mainit na nga ang panahon, nadagdagan pa nitong issue ng West Philippine Sea.
Mhm. Mhm.
Tingin ko kailangan ko yata ng ah, pampalamig.
Pampalamig. Ay, attorney, meron ako dyan.
Oo. Aba, ay yes!
Milk tea.
<chuckles> Okay sa akin ang milk tea, okay lang sa akin yan.
<laughs> Oo, oo.
Wag lang water cannon.
Water cannon. Ayun! Huwag ka mag-alala, zero sugar po yan, attorney. <laughs>